Number ten. Maliit na Einstein. Si Einstein ay isang kabayong ipinanganak sa New Hampshire noong year twenty ten. Siya ay naging tanyag dahil sa kanyang kakaibang kaliitan. Nang siya ay ipanganak, tumimbang lamang siya ng anim na libra at may taas na labing apat na pulgada. Mas maliit pa siya kaysa sa karamihan ng mga pusa sa bahay, kaya't agad siyang naging sentro ng atensyon. Ang kanyang mga magulang ay parehong nasa karaniwang sukat. Ngunit si Einstein ay ipinanganak na natural na maliit, na walang sakit o abnormalidad. Ang kabayong ito ay naging inspirasyon ng marami at maging isang paboritong paksa sa mga pahayagan at programa sa telebisyon. Siya pa nga ay binigyan ng sariling aklat pambata na pinamagatang Einstein the Smallest Stallion. Ang kanyang kasikatan ay nagbigay ng patunay na kahit sa pinakamaliit na nilalang, makikita ang pambihirang ganda at saya. Ang kanyang malusog na kalagayan at magandang anyo ay nagpakita na hindi hadlang ang laki upang maging espesyal. Number nine. Yonaguni Pony. Ang Yonaguni Horse ay nagmula sa pinakatimog na isla ng Japan, malapit sa Taiwan. Tumataas lamang ito ng apatnapu't pitong pulgada sa balikat at may bigat na umaabot sa mahigit apat na raang libra. Kilala ang mga ito sa kanilang malaking ulo, maliit na tainga at matipunong leeg na nagbibigay sa kanila ng matibay at compact na anyo. Ang kulay ng kanilang balahibo ay kadalasang chestnut, ngunit mayroon ding ibang solid na kulay. Sa kasaysayan, ang mga Yonaguni ay ginamit sa mga gawaing bukirin sa kanilang isla. Sa kasamaang palad, muntik nang mawala ang lahi dahil noong year nineteen sixty-eight ay mahigit dalawang daan lamang ang natala at bumaba pa ito sa limampu noong dekada otsenta. Sa kabutihang palad, muling nadagdagan ang kanilang bilang noong year two thousand eight. Sa kasalukuyan, ginagamit sila para sa pagsakay at turismo at pinahahalagahan dahil sa kanilang tahimik at palakaibigang ugali. Number eight. Shetland Pony. Ang Shetland Pony ay isa sa pinakamatandang lahi ng kabayo na nagmula sa Shetland Island sa Scotland. May taas lamang na dalawampu at walo hanggang apatnapu't apat na pulgada, ngunit kilala sila sa kanilang tibay at kakayahang mabuhay sa matitinding klima. Sa kabila ng kanilang kaliitan, nagtataglay sila ng lakas na higit pa sa kanilang sukat, kaya't nagagamit silang pambuhat at pantrabaho sa bukirin at minahan noong kalagitnaan ng ikalabing siyam na siglo. Ngayon, mas kilala ang Shetland Pony bilang mabait at matiyagang kasama ng mga bata.
Sila ay may makapal na balahibo tuwing taglamig na nagbibigay sa kanila ng kaakit-akit na anyo. Bagaman maliit, mayroon silang personalidad na malaki at minsan ay tuso. Pinahahalagahan sila hindi lamang sa kanilang kasaysayan bilang mga manggagawang hayop, kundi pati na rin bilang mapagmahal na alaga sa mga pamilya. Number seven. Koda Pony. Si Koda ay isang maliit na kabayo mula sa Australia na tumataas lamang ng dalawampu't tatlong pulgada. Siya ay isinilang na may kondisyon ng dwarfism, subalit hindi ito naging hadlang upang maging kilala at minahal ng marami. Sa kabila ng kanyang mga problema sa kalusugan at ilang operasyon, patuloy siyang nabubuhay ng may masiglang pag-uugali at masayang kilos. Sa katunayan, siya ay naging tampok sa mga palabas sa telebisyon at kinilalang pinakamaliit na kabayo sa kanilang bansa. Dahil sa kanyang matatag na kalooban, si Koda ay naging simbolo ng pag-asa at katatagan. Ipinakita niya na hindi nasusukat ang halaga ng isang nilalang sa laki nito, kundi sa lakas ng loob at kasiyahang naibibigay sa iba. Ang kanyang kasikatan ay patunay na ang mga hayop, gaano man kaliit, ay maaaring maging inspirasyon sa mga tao sa buong mundo. Number six. Si Bombal ay isang kabayo mula sa Poland na kinilala bilang pinakamaliit na nabubuhay na lalaking kabayo sa buong mundo. May taas lamang siya na dalawampu't dalawang pulgada mula kuko hanggang balikat, na mas maliit pa kaysa sa karaniwang aso na greyhound. Ang kanyang pangalan ay nangangahulugang bubble sa wikang Polish at akma ito dahil sa kanyang bilugan at kaakit-akit na anyo. Hindi lamang sa kanyang maliit na sukat naging tanyag si Bombal. Siya rin ay madalas bumisita sa mga ospital ng mga bata upang magbigay ng kasiyahan at ginhawa sa mga pasyente. Sa kabila ng kanyang kaliitan, ipinakita niya na ang kabutihan at saya ay hindi nasusukat sa laki. Siya ay naging simbolo ng pag-asa at isang natatanging halimbawa kung paano ang hayop ay maaaring magdulot ng malaking epekto sa lipunan. Number five. Dartmoor Pony. Ang Dartmoor Pony ay nagmula sa mga mabatong kapatagan ng England at kilala bilang isa sa mga pinakamatibay na lahi. Sila ay malayang namuhay sa mga bundok at matagal nang bahagi ng kalikasan mula pa noong Middle Ages. May taas sila na apatnapu't lima hanggang limampung pulgada at karaniwang ginagamit ng mga bata para sa pagsakay dahil sa kanilang sukat at maamong ugali.
Ang kanilang hitsura ay kaakit-akit, may maliit na ulo, matikas na tainga, at iba't ibang kulay tulad ng bay, brown, itim at kulay abo. Kilala rin sila sa kanilang magandang ugali at katatagan, dahilan upang maging mahusay silang alaga at kaagapay ng mga bata. Sa kanilang mahabang kasaysayan, pinatunayan nila na ang kombinasyon ng lakas at kabaitan ay maaaring matagpuan kahit sa pinakamaliit na kabayo. Number four. Pumakol Pony. Si Pumakol ay isang German Shetland Pony na may taas na dalawampung pulgada lamang sa balikat. Dahil sa kanyang balahibo na parang laruan, madalas siyang mapagkamalang stuffed toy. Nang bilhin siya ng isang may-ari sa Germany, inaasahan nilang lalaki siya gaya ng ibang Shetland pony, ngunit nanatili siyang maliit. Ang kanyang kakaibang laki ang nagbigay sa kanya ng kasikatan at pagmamahal mula sa mga nakakita sa kanya. Sa kabila ng kanyang kaliitan, si Pumakol ay may malakas na personalidad at madalas bisitahin ang mga nursing homes upang magbigay ng saya sa mga matatanda. Kilala rin siya sa kanyang pagiging malikot at mapaglaro. Ang kanyang kasikatan ay nagpapakita na ang isang maliit na kabayo ay kayang magdulot ng malaking ngiti at aliw sa mga tao. Number three. Class B Kentucky Horse. Ang Class B Kentucky Mountain Horse ay isang uri ng kabayo na mas maliit kaysa sa karaniwang lahi, ngunit nananatiling matibay at maayos gamitin. May taas silang apatnapu't apat hanggang limampu't pitong pulgada, kaya't sakto lamang para sa mga nagnanais ng karanasan sa totoong kabayo nang hindi masyadong natatakot sa laki. Kilala sila sa kanilang kakaibang apat na hakbang na lakad na napakakinis at parang dumudulas sa ulap. Dahil sa kanilang kalmadong ugali, madalas silang inirerekomenda para sa mga bata at baguhan sa pagsakay. Maari silang magkaroon ng iba't ibang kulay at simpleng marka sa katawan. Ang kanilang kaakit-akit na anyo at magaan na kilos ay naging dahilan upang ituring silang perpektong kabayo para sa pamilya. Ang Class B Kentucky Mountain Horse ay nagpapakita ng balanse sa pagitan ng ganda, tibay at pagiging kaibig-ibig. Number two. Fjord Horse. Ang Fjord Horse ay isang kilalang lahi mula sa Norway na may taas na umaabot sa limampu't anim na pulgada. Bagamat hindi sila itinuturing na miniature horse, kabilang sila sa listahan dahil sa kanilang kakaibang anyo at kasaysayan.
Kilala sila sa kanilang dalawang kulay na makapal na mane na tradisyonal na ginugupitan upang ipakita ang hugis ng leeg. Sa loob ng mahigit dalawang libong taon, sila ay naging katuwang ng mga magsasaka at maging ng mga Viking sa kanilang mga gawain. Ang kanilang katawan ay matibay at siksik. May malalaking mata, malapad na noo, at matitibay na paa. Kadalasan ay kulay brown don ang kanilang balahibo na may maitim na guhit sa likod at leeg. Ang kanilang kalakasan at kasaysayan sa pagtulong sa tao ang dahilan kung bakit sila minamahal hanggang ngayon, bukod sa gawaing bukirin. Sila rin ay mahusay para sa pagsakay at pagdadala ng mga bata, kaya't perpekto sila bilang kabayo ng pamilya. Number one. Guoxia Pony. Ang Guoxia Pony ay nagmula sa China at kilala na sa loob ng mahigit dalawang libong taon. May taas lamang na apatnapung pulgada, sila ay may maliit na ulo, matibay na leeg at malalakas na paa. Ang kanilang pangalan ay nangangahulugang Under Fruit Tree Horse dahil madalas silang makita sa ilalim ng mga punong namumunga. Kadalasan kulay abo, roan o bay ang kanilang balahibo, nagbibigay sa kanila ng kakaibang anyo. Noong year nineteen eighty-one, muling natuklasan ang isang kawan ng Guoxia matapos silang ituring na halos naglaho. Ngayon ay kinikilala silang isa sa mga pinakanatatanging lahi ng maliit na kabayo sa buong mundo. Ang kanilang kasaysayan at tibay ay ginawang mahalagang bahagi ng kulturang Tsino. Ang pagkakatuklas sa kanila matapos ang mahabang panahon ay patunay na ang mga lahi na may malalim na ugat sa kasaysayan ay maaaring manatili at patuloy na magbigay ng inspirasyon sa kasalukuyan.